Yo, what's up mga ka-Oblak? So, ngayong araw nga, no? Andito tayo sa school at uh, tayo ay nagulat. Siyempre, tayo ay nabigla. Kasi binisita tayo ng ating uh, estudyante na nakaraang taon ba, no? Uh, nagulat kasi tayo dahil nandito siya. Ito nga pala si uh, Jeric, yung ating uh, mag-aaral sa welding. Ngayon siya na ay, uh, kita niyo mga ka-Oblak, so kahit hindi ko sabihin kung ano yung uh, pinapag-aralan ito, makikita naman sa pangangatawan, no? Ano nga course mo nyo?
Ah, Bachelor Science in Criminology po. Okay lang naman po, pero ang pinaka-nakarating pa rin po is ganap ako sa nursing po, sir. Kasi sa college po talaga, hindi po talaga ito yun. Ah, hindi naman po public high school ko. Ayun po.
Uh, kwento ko lang sa inyo mga ka-Oblaks, no? Uh, short story lang. Itong batang ito, si Jeric, na nag-aaral dito sa school. At dito, uh, working student, parang nagsosolo sa buhay. Pakita ko dati, nung uh, nag-aaral dito, ang payat niya, tsaka parang, ano pa, yung parang patpatid pa. Ngayon, no? Ilang years na nakalipas. So, big body yan. Talagang mga uh, police character talaga. Kaya next year, uh, di ba, graduating ka ngayon?
Ako sir.
Oh, so, mga ka-Oblaks, no, next year, pagbalik dito niya na pulis na yan. Kaya malag, uh, masaya siya, ibabalik na sa akin. Sir, ah, uh, nakapasa na ako sa exam, uh, isa na akong pulis. Eh, sa mga activity niyo, no, uh, meron akong iniwan dyan. Ayan, uh, nahawak ba? Ano kaya mga ka-Oblaks? Wala, ano nga, i-comment nyo mga ka-Oblaks kung ano tawag dyan sa hawak ko na yan. So, ayan, yung kanyang, kanyang mga activity ng mga classmate niya. Pero isa-isa sila na nagawa niya. So, itinago natin yan kasi alam ko, babalik siya dito someday. Eh, bumalik nga. Ayan, ayun, no. Yo, habang hawak mo yan, ano ba yung naalala mo dyan?
Ah, sobrang ano sir, sobrang tuwa, gano'n. Kasi yung dati nung ginagawa ko to, may puso talaga. Tapos, ang dami ko rin, ano, ang dami ko rin paso dito, sir. <laughs> Kasi ito, ah, nag-uwi ko ito, wala nang gloves.
Dali yan na.
Sobrang madali ako, gano'n. Tapos minsan na, hindi ko gumagamit ng ano eh, at uh, eye shield. Talaga talaga, ano, magawa ko to.
Oh.
Kasi mahirap po talaga. Pero ayun nga, ah, sobrang saya ko kasi nakita ko pa siya dito sa school. Pero talaga wala na.
Kala mo na pasama sa junk shop?
Oo, kasi sobrang tagal na po talaga, ilang years na po, siguro six years, five years.
<laughs>
Ganun. So, di ba?
Kaya,
Thankful ako kay Sir Christ kasi iniwan ni Sir dito sa room. Kaya nakita ko pa rin yung gawa ko rin. Sa
pagbalik mo sa sunod niyan, mga ka-Oblaks, ha, pulis ka na niyan. Tago natin yan, ha, kasi alaala yan eh.
sir.
Napansin mo dito sa ano natin, pasilidad natin.
Ah, sobrang laki ng pinagbago, sir, kasi Dati wala namang mga wala namang mga ganitong machine na malalaki. Yung gamit namin machine dati sir, yung mga inverter lang sir, mano-mano, gano'n. Tapos nag-grinder kami ng ano, bakal. Pero ngayon sir, ang kahit medyo nag-improve yung mga mga gamit dito sa room and hindi na po mahihirapan yung mga bata ngayon.
Bukod sa pinagbago, siyempre dumami na yung mga estudyante.
Ayun sir, sobrang dami.
Dati,
Dati, isang room lang kami.
maaari, isa sa mga bata na yun, eh, di ba ikaw, no? <clears throat> Kaya, iyo bilang uh, malapit na mag-graduate sa college, ano yung uh, pinaka maipapayo mo doon sa ating mga mag-aaral ngayon sa senior high school, sa, sa kanilang pag-aaral ngayon, uh, some, some word of advice.
Ah, sa akin sir, siguro, huwag lagi sa welding. Kasi pinili niyo naman talaga yung uh, welding. Sige, pa, pagsikapan nyo lang, galingan nyo lang, ibigay nyo yung best nyo. Kasi one day, papakinabangan nyo rin yan. And huwag kayo sumuko, huwag kayong mapagod, mahirapan. Oo lang, kaya natin yan. Diba? Kasi hanggang hindi ka sumusuko, hindi ka makakarating. Kung wala, kung susuko ka agad, hindi ka talaga.
Oo, kita yung mga ka-Oblaks, no? Ah, uh, yung mga payo mula sa isang uh, mag-aaral na dumanas talaga ng mga hirap sa pag-aaral. So, gawin nyo lang yan and uh, talaga makikita nyo someday yung inyong uh, pinaghirapan. Doon sa mga classmate nga ni Jeric, no, uh, shout out sa inyo kung nasaan naman kayo ngayon. Kayo ba ay mga nag-aaral pa? Kayo ba ay nag-graduate na? Kayo ba ay nagpamilya na? Uh, nagka-negosyo? Or baka nasa ibang uh, bansa na? Paramdam naman, magparamdam naman sana kayo. Uh, search nyo lang yung Oblak's T V. Uh, message nyo si Oblak's T V doon para kahit naman paano ay makapagpalitan kayo online. Or kung hindi naman, nandito naman kayo, may free time kayo, no? Uh, pasyal kayo dito, magkakwentuhan naman tayo para kahit paano eh, magbigay tayo ng mga motivasyon o isang uh, tawag dito, paghikayat doon sa ating mga mag-aaral na naging tulad nyo rin sila. So, hanggang dito lang mga ka-Oblaks. Salamat Sir Jerry sa inyong uh, pagpasyal. At uh, masaya tayo kasi para ba, di pa nakakalimutan itong estudyante na to ha. Eh, talagang siya, kumbaga eh, tayo lilipas tayo, kaya papalit, kaya mas masarap sa pakiramdam na may mga mag-aral ka na bumabalik, papasalamat na kamusta, yun naman ang ano ng uh, pagiging guro natin eh.
Hindi sir, hindi na makakalimutan.
Alright, so mga ka-Oblaks, so maraming salamat sa inyong uh, pagsuporta sa Oblak's T V, sa inyong pag-follow, sa inyong pag-share ng ating mga videos. Maraming salamat sa inyo. Alright, and let's go!